Kapag pinili nating protektahan ang iba, pinoprotektahan din natin ang ating mga sarili. Ang hustisya ay isa sa pinakamahalagang mithiin sa ating lipunan at hindi natin ito makakamit kung walang suporta sa lahat ng komunidad. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging alagad ng katarungan. Hukbong Sandatahan ay kanyang pinaglingkuran, hinubog ng mga bakbakan at nagpapakita ng sariling pangil sa bawat laban anupat siya ay kinatakutan ng mga kaaway ng bayan. Iniligtas ang mga kabataan, ngunit pagdating sa duloy siya pa rin ang hinatulan, gayong siya man ay nangangailangan din ng hustisyang magpoprotekta mula sa mapang-abusong lipunan. Ang kwento ng mga pagsisikap, sakripisyo, pamamayagpag at pagiging malupit ni General Jovito Palparan o yung tinaguriang berdugo ng mga komunistang kabataan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ika-11 ng Setyembre taong 1950, mula sa lugar ng Cagayan de Oro, Misamis Oriental, ay tumubo o isinilang ang isang Jovito Salvaña Palparan Jr. Siya ay nag-aral sa University of the East sa Maynila sa kursong Business Administration. Nagtapos siya dito noong taong 1971, ngunit nasayang lang dahil hindi naman niya napakinabangan ang kanyang pinag-aralan sapagkat pagkatapos niya sa school ay pumasok na kagad siya sa Philippine Army hanggang sa maging aktibo na nga sa serbisyo noong ding taong 1973. Bilang isang batang lieutenant ay maagang hinubog ng mga labanan ang kanyang pagkatao dahil sa mga lugar sa Sulu at Basilan sa Mindanao kaagad siya napadestino na noong mga panahon na yun ay kasagsagan ng Moro conflict. Tibay ng dibdib at walang katumbas na katapangan ang tinaglay ni Lieutenant Palparan. Buwan ng Pebrero taong 1974, nang sunugin ng daan-daang mga MNLF fighters ang kabisera ng Sulu na sinabayan pa nila ng pag-atake sa kuta ng 24th Infantry Battalion na kanyang kinabibilangan. Napalaban sa isang matinding bakbakan sa napakaraming mga kalaban ang tropa ni na Lieutenant Jovito Palparan na outnumbered man at napapalibutan ng mga kaaway ay hindi pa rin nila isinuko ang kanilang hanay at sila'y nakipagsabayan ng harap-harapan gaya ng isang magiting na sundalo, wag lang hayaang makubkob ang kanilang kampo. Dahil sa giting ni na Lieutenant Palparan ay nabigong bumagsak sa kamay ng mga kalaban ang kampo nilang iyon na kalaunan ay nagsiatras na rin. Dito unang nakakuha ng medalya ng karangalan ang batang lieutenant na noon ay iisang taon pa lang sa serbisyo.
Pagkatapos ng matinding labanan na yun, ay ang tropa naman ng 24th Infantry Battalion ni na Lieutenant Palparan ang nag-counterattack sa mga kalaban matapos nilang salakayin ang isla ng Siasi sa Sulu na kilalang stronghold ng mga nakalaban nilang naunang umatake sa kanilang kampo. Samantala, noong buwan ng Oktubre taong 1977, ang grupo ni Usman Sali na isang paksyon ng MNLF ay humiling ng isang usapang pangkapayapaan. Subalit nang makipagkita sa kanila ang tropa ng gobyerno sa public market, ay nakapwesto na pala sa paligid ng lugar ang higit 150 mga rebelde, kung saan sa kabila ng tiwala at nakababa ang armas ng mga sundalo, ay walang awa pa rin silang inambus ng mga kalaban hanggang sa maubos ng walang kalaban-laban. Kasama sa mga nasawi, sina General Teodulfo Bautista, Colonel Gabriel Pangilinan at apat pang mga opisyal. Ito ang nabansagang Patikul Massacre. Samantala, ang Delta Company ng 24th Infantry Battalion na pinamumunuan noon ni Lieutenant Jovito Palparan ang naatasan tumugis sa grupo ni na Usman Sali na siya ngang nang ambush sa tropa ng militar. At noon ngang ika-24 ng Pebrero taong 1978, nang makasagupa nga nila ang halos 200 bilang ng mga rebelde sa may bahagi ng bundok Sinumaan sa Patikul sa Sulu. Isang matinding bakbakan na naman ang pinagdaanan ni na Lieutenant Palparan matapos nilang tugisin at magpang-abot laban nga sa target nilang grupo ni na Usman Sali ng MNLF. Nalagasan man sina Lieutenant Palparan ng 13 sa mga kasamahan nila at maraming sugatan, ay higit namang mas marami ang naging casualties sa kanilang mga nakalaban sa maghapong walang humpay na labanan hanggang sa magpasyang tumakas na lang ang mga rebelde para makaiwas sa mas malaki pang casualties. Sa labanang iyon ay nakamit ni Lieutenant Palparan ang Gold Cross Medal bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan kasabay ng mabilis na pagtaas ng kanyang ranggo. Nagpatuloy pa si Lieutenant Palparan sa pag-ukit sa kanyang kasaysayan sa Mindanao sa sumunod na 30 taon o 3 dekada ng kanyang buhay, kung saan di mabilang na mga bakbakan pa, kabayanihan, sakripisyo at pag-aalay ng buhay para sa bayan ang nasaksihan ng lahat. General na siya nang umalis siya sa Mindanao, ngunit bigo pa ring makamtan ang tunay na kapayapaan sa lupang pangako. Taong 2001 na nang mapadestino si General Palparan sa mga probinsya ng Romblon at Mindoro at doon ay nagsilbi siyang commanding officer ng 204th Brigade. Panibagong kasaysayan naman ang kanyang inukit sa mga lugar na yun laban naman sa mga komunistang NPA.
Dahil bihasa na sa napakaraming bakbakan sa Mindanao, ay kinatakutan na si General Palparan ng bagong mga kalaban nila kung saan nabansagan pa siyang berdugo dahil sa lupit at walang patawad nito sa mga nakakalaban nilang komunista. Dahil mas ninanais pa nilang mapatay na lang sa laban kaysa sa mahuling buhay ni General Palparan. Dahil matitikman lang nila ang bagsik ng general kung saan mas hihilingin mo na lang na tapusin na kaagad ang buhay mo sa tindi ng pahirap na dinadanas. Walang pinipiling katauhan si General Palparan, babae, bata, matanda, may ngipin o wala. Pahirap hanggang kamatayan ang aabutin nila basta't sila'y kasapi ng komunistang grupo na kalaban ng gobyerno. Dahil sa reputasyong iyon ay ipinapadala ng gobyerno si General Palparan kung saan marami at aktibo ang presensya ng mga komunistang ito. Taong 2003, nang sumiklab ang digmaan sa gitnang silangan matapos sakupin ng bansang Amerika ang bansang Iraq. Si General Palparan din ang namuno sa puwersa ng Philippine contingent na ipinadala ng bansa sa pusod ng digmaan. Taong 2004, mission accomplished muli si General Palparan matapos niyang maiuwi sa bansa ng ligtas at walang nalagas sa lahat ng isinama nila sa misyon. Muling binigyan ng pagkilala ang kanyang kagalingan sa pamumuno hanggang sa noong buwan ng Oktubre taong 2004. Sa kanilang pagbabalik ay isang Major General Jovito Palparan na ang ranggong naghihintay sa kanya. Nang sumunod na taon 2005, sa Eastern Visayas naman siya ipinadala sapagkat nandun pa rin ang isa sa pinakaaktibong unit ng mga rebeldeng komunista. Muling kinilala at kinatakutan sa lugar ang pagdating ng isang berdugo sapagkat sa maikling panahon lang ay higit 80% na ang nabawas sa bilang ng mga rebelde sa Samar, na kung hindi nalalagas sa mga labanan ay tumatakas na lang kung saan saang lupalop ng probinsya. Nang matahimik na ang Samar, huling bahagi ng taong 2005 nang ipinadala naman si General Palparan sa gitnang Luzon at kasabay ng kanyang ika-56 na kaarawan ay sa lugar na yun na din siya inabutan ng kanyang pagreretiro na nag-iwan ng matatagumpay na kampanya laban sa komunistang grupo. Binigyang pagkilala ni Pangulong GMA sa pamamagitan ng kanyang SONA ang kagalingan at dedikasyong maglingkod sa bayan ng isang retired General Jovito Palparan. Subalit ang kanyang laban sa mga komunistang grupo ay hindi nagtatapos sa kanyang pagreretiro. Bagamat nagkakaedad na ang retiradong general, ay alam na alam niyang babalikan at babalikan siya ng mga rebelde dahil alam niyang ang estilo ng mga ito kapag hindi nila kaya ang kalaban ay hihintay na lang nilang magretiro at sa kanyang pagtanda ay magiging pribado na lang ang kanyang buhay. At sa ganong kondisyon, kung kailan wala na siyang kakayahang lumaban pa ang retiradong opisyal, ay tsaka naman sila patalikod na ililigpit ng komunistang grupo at pagkatapos ay sasabihin nilang iyon ang parusa para sa mga kalaban ng bayan.
Alam ni General Palparan ang diskarteng iyon ng mga kalaban, kaya't siya man ay nakahanda pa rin at laging nakataas ang depensa sa labas ng military. Sa katunayan, ang kanyang sasakyang ginagamit ay isang customized na closed SUV kung saan hindi makikita ang loob mula sa labas. At siya'y handa sa mga bakbakan sa lahat ng oras. Sakaling magkabiglaan nga ay mayroong isang machine gun ang naka-install sa likurang bahagi ng kanyang sasakyan na sadyang dinisenyo para sa mahabang bakbakan. Ganon din naglalaman ito ng iba't iba pang mga armas at kagamitang pandigma o sa madaling salita, armory ang buong sasakyan ni Retired General Jovito Palparan. Pero ang pinakamalaking kontrobersyang nasangkutan ni General Palparan ay nangyari noong taong 2006, ilang buwan na lang bago ang kanyang pagreretiro. Matapos siyang tirahin at painitin ang pangalan dahil sa human rights, dahil sa pagkawala naman ng dalawang estudyanteng tinaguriang scholar ng bayan matapos nilang paaralin ng gobyerno sa UP Diliman, ngunit nagpagamit lang sa mga komunistang grupo at nagpipilit pabagsakin ang gobyernong umaakay sa kanila. Ayon sa intelligence ng militar, meron silang naarestong dalawang babaeng miyembro ng mga NPA sa lugar ng Hagonoy sa Bulacan matapos nilang maaktuhang kinikikilan ang mga may-ari ng mga palaisdaan doon. Silang dalawa ay kinilala bilang sina Kalisa at Kasyera. Kasabay ng pangyayaring iyon ay ang pagkawala din ng dalawang aktibista na kinilala namang sina Karen Empeño at Sherlyn Kapadan ng UP Diliman. At lumalabas sa investigasyon na ang dalawang estudyanteng ito ay sila ring nahuli sa Hagonoy sa Bulacan dahil sa extortion na mariin namang itinanggi ng mga komunistang nagrarally sa mga lansangan sa Kamaynilaan. Naging kontrobersyal ang bawat pangyayari habang sila ay nasa ilalim pa ng pamunuan ni General Palparan. At para paikliin ang kwento ng dalawang ito, sila ay hindi na nga nakauwi o nakita pang muli ang dalawang estudyante. At kung nasaan ay walang nakakaalam dahil sa linis na naging trabaho. At ganun din ang iba pang mga nawawalang komunista na itinuturong si General Palparan daw ang siyang salarin. Marami silang mga haka-haka at pagbibintang ng kung ano-anong uri ng pagpapahirap sa general sa panahon ng paglilitis sa kaso. Taong 2009, nang mahirang naman ang noon ay retirado ng General Palparan bilang kinatawan ng kanilang party list na Bantay, na isang anti-communist na partido politikal, at nagpatuloy nga sa pagsugpo sa komunismo ang general. Taong 2011, pagkatapos ng kanyang pamamayagpag at retirado na nga, nang sinimula na siyang balikan ng kanyang mga kalaban. Kinasuhan na siya sa pagkawala ng dalawang estudyante at iba pa sa pangunguna ng human rights at iba pang mga makakaliwang grupo. Kidnapping at serious illegal detention ang isinakdal nila sa retirado at matanda ng general.
Taong 2014 nang maaresto si General Palparan kasama ang dalawa pa sa may bahagi ng Santa Mesa sa Maynila. Nakatakbo pa siya sa pagiging senador noong taong 2016 habang dinidinig ang kanyang kaso, ngunit siya ay hindi na rin pinalad na makakuha ng upuan sa Senado. Ika-17 ng Setyembre naman ng taong 2018, nang si retired Major General Jovito Palparan Jr. kasama ang dalawa pang opisyal ay nahatulan na nga ng habang buhay na pagkakabilanggo dahil sa mga kaso ng pagkawala ng mga aktibista. Pagkababa ng hatol mula kay Judge Alexander Tamayo ay ilang katagalang ang narinig ng lahat mula kay General Palparan. Pasigaw niyang winika ang mga salitang, "Duwag ka, Judge, isa kang malaking duwag." Si General Palparan ay napasok sa Bilibid Prison upang pagdusahan ang kanyang halos 40 taong sentensya bilang kapalit ng kanyang mga nagawa para sa bayan. Siya ay matanda na at inaasahang higit 100 taon ang kanyang magiging edad kung hihintayin makalaya pa ito kung hindi bibigyan ng parol mula sa gobyerno. At ang minsan ng makapangyarihang general na kinatatakutan ng mga kalaban ay nahulog lang sa kasabihang sa hinaba-haba man din daw ng prosesyon ay sa bilangguan pa rin ang tuloy. Kapag pinili nating protektahan ang iba, pinoprotektahan din natin ang ating mga sarili. Ang hustisya ay isa sa pinakamahalagang mithiin sa ating lipunan. At hindi natin ito makakamit kung walang suporta sa lahat ng komunidad. Ikaw kaibigan, sa ganyan nga ba talagang paraan ang nararapat na katapusan ng kasaysayan ng bawat nag-aalay ng buhay para sa bayan? Sino-sino nga ba ang totoong mga anak ng bayan? Ang lumalaban sa mga digmaan o ang mga sumisigaw sa mga lansangan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!